Hinatid na sa huling hantungan ang labi ni Jemboy Baltazar na napatay sa pamamaril ng mga pulis sa Navotas City dahil sa kasong mistaken identity. Samantala, sinibak sa pwesto ang hepe ng Navotas City Police dahil sa command responsibility. May ulat si Patrick De Jesus.
Dumalo ang mga kaanak, kaibigan at iba pang nais makiramay sa idinaos na misa para kay Jemboy Baltazar, ang labing siyam anyos na namatay matapos pagbabarilin ng mga pulis sa Navotas City at napagkamalan lamang na isang sospek.
Bakit po ganun yung ginawa niyo sa anak ko? Hindi naman po hayop yung anak ko eh. Tao po siya. Sana po binigyan po niyo po siya ng pagkakataon, pero hindi, naging berdugo kayo. Bigla niyo na lang pinagbabaril yung anak ko. Sana po makonsensya po kayo sa ginawa niyo sa anak ko.
Inalala rin ng ina ni Jemboy nang makaharap niya ang mga pulis na sinasabing bumaril at hindi anya maramdaman ang pagsisisi ng mga ito.
Tinignan ko po yung itsura niyo. Wala po sa loob niyo yung paghingi niyo ng sorry. Ang sabi niyo po sa akin, sorry po, pasensya na po kayo sa nangyari sa anak niyo. Pero tinanong ko po kayo, bakit po kayo nagsasorry? Ang sabi niyo po, pampalubag loob niyo lang para sa akin. Hindi po yun tama. Kung, nag, kung umaamin, nagsasorry po kayo, ibig sabihin may kasalanan kayo. Pero anong ginawa niyo, sabi niyo, hindi kayo yung bumaril. Sa dami niyo po, ka-trenta katao kayo, dalawa lang po sila sa bangka. Pero isa lang po ang, ang naano niyo, yung anak ko, pinagtulong-tulungan niyo siya.
Itutuloy namin ang kanyang mga pangarap sa buhay para sa bayan. Tutuloy namin ang paghahanap ng katarungan.
Lalong bumuhos ang emosyon nang ihatid na sa kanyang huling hantungan kanina si Jemboy sa La Loma Cemetery. Samantala, sinibak na sa pwesto ang hepe ng Navotas City Police na si Police Colonel Alan Umipig dahil sa command responsibility. Inaprubahan din ni N C R P O Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior na sampahan ng kasong administratibo si Umipig dahil sa naging lapse sa operasyon at investigasyon sa kaso.
We have uh, police operational procedures, we have uh, policies, guidelines, and everything. And um, uh, with the seen lapses, with the seen uh, absence of uh, um, uh, things that they should have done during the conduct of uh, operations, ay wala. Blow by blow, nakalagay naman dun sa investigation report.
Dalawamput dalawang tauhan pa ng Navotas City Police ang sinibak din sa pwesto. Una rito, nasampahan na ng kasong kriminal ang anim na pulis sa may direktang pagkakasangkot sa pamaril sa biktima. Patrick De Jesus para sa Bayan.